Ah, ganito lang kami. <laughs> Antok na siya. Pahamak tong potty na to eh.
Mali pala pagbili ko ng
<laughs> Hanggang sa pagtulog niya, nasa potty lang siya nakaupo. Ahay. Ang ganda ng buhay namin. Okay. Ito lang kami, guys. Ito lang kami sa potty. Magdede, mag-sleep. Ah, ganito din ba toddler nyo? Paghalataan ka talaga, nak, na gusto mo mag-potty. Huh? Nantok na, nakatulog na, nagising. Ang potty namin.
Yung